Welcome po sa ating YouTube channel, Kabutig TV. Ayan, meron po tayong ginawa. Pumunta po tayo ng palengke. At tayo po ay namili. Time check. Ayan. Anong oras na ba? Ayan po. 4 p.m. Ayan. At meron po tayong kaharap na pusa rito. Ito po yung ating ginagawa, no? Ay, tatlo pala ito suma natin. Ayan, meron tayong tanlad. Lalagayin natin, lalahukan na lang natin ng luya mamaya. Then, <clears throat> meron po tayong biniling saging. Ayan. At merienda pa pala, meron bili tayong tinapay, bibingka. Ano yung para sa inyo? Ito po yung para sa ating mga alagang aso. Ayan, bumili tayo ng halagang 30 pesos. Tapos, meron tayong, ayan, ito po ay isang kilo. Ano? Ba't nagkatok ka ng pinto? Sino nakatok sa pinto? Mga pusa po pala. Ano? Kulit nyo, no? Binabaliktad ninyo yung... Hindi talaga kayo mapakali, ha? Pinaligtad po yung aking trash can. Oh. Talagang... Sino to? Mukang. Mukang! Oh, video mukang. Oh, di ba? Puti! Tingnan mo muna si Papa. Wala si Mama Lina. No, ito pa yung mga pusa. Oh, di pa naligpit natin na maayos ito ay. Dahil may ginawa tayo kanina. Oh, ano? Ano nang buhay natin? Linisan po natin ng hugasan lang natin yung isda na to kasi lulutuin natin. Piliin natin yung malaki-laki ating iprito, no? Piliin po natin yung malalaki-laki ating iprito. O kaya ipaksiw, ano? Ayan. Tapos yung iba, sa kanila na. Oh, sakit ng sugat ko. Sugatan ako ng grinder kanina sa kamay. Oh, hindi ko na naman mapili. Pare-parehas ang lalaki nito. Palagay naman tayo. Ganyan lang yung ating ating ano na to. Sariwa naman siya. Tama na siguro yan. Prito na lang natin.
Ito na lang po. May okra naman tayo. Ayan, bibili natin ng isang piraso. Ayan, o, di ba? May pangulam na tayo, sariwang-sariwa pa. Nabili ko po ito ay 50 pesos. Ayan, di ba? Oh. Meron tayong saging. Ayan, di ba? Oh. Ano na? Nag-aiyakan na po sila. Gusto nila kumain. <laughs> Wait lang. Dali lang po. Ano? Oh, sige. Oh, painunahan doon sa bakainan. Bilisan nyo. Oh, mag-inunahan na kayo. Dali. Oh. Sige, mag-inunahan na. Ayan na. Oh, ayan na po yung aking mga alagang pusa. Oh, di ba? Ano gagawin natin? Ilagyan natin ang cat food. Wop, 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 sandali. Sandali. Ito, ito, ito. Yan, oh. Yan, oh. Kain na kayo. Nasaan si Midyas? Diyan na ba si Midyas? Parang wala si Midyas, ah. Ah, nasaan si Midyas? Ito ba si Midyas? Ah, nandito pala. Nasaan yung isa? Si Ampon. Ampon! Saan ka na? Kain kayo. Pati po aso. Makain yan. Oh. Oh. Yan na. Meron na tayong video. Oh, sige, kain kayo. Kulang. Nasaan si Ampon? Wala si Ampon ah. Po muna natin ito. Mga pakain ng ating alagang pusa. Wala po kasi yung partner ko. Nasa Pangasinan. Kaya tayo na lang mag-isa dito. Mga anak ko ng bobo nasa baba. Ayan, o, diba? Asan si Ampon? Dalawa yung wala. Yan, pupunta naman po tayo sa ating alagang kalapate. Nagugutom na din yun. Saan ka na? Balik na doon, dali na. Huwag nang matakot kay Papa. Ayun po si Ampon, no?
O, ano? Dito naman po tayo sa ating kalapati. Sa third floor. Oo, wait lang ah. Huwag magulo ah. <laughs> Nakakatuwa itong ating mga alagang to eh. Ah, oo. Wala, kanina pa po sila naghihintay ng pagkain kasi naubos yung pagkain nila. Oh, ito na, ito na, ito na, ito na, ito na. Aray ko, pati ulo ko. Ay, talaga yung dalawang ito, oh, hindi nakatiis, oh. Doon ka na kayo sa baba. Ina. Ito, oh, si Card, dito ka na sa baba. Ang kulit eh, oh. Oh, di ba? Makukulit po talaga sila, oh. Sige na. Para kala mo, gutom na gutom. Oh, yan oh, yan oh. Yan, lahat po sila ating pinapakain. Atin na pong ilalagay yung ano dito ay sa ating lalagyan. Ayan. Yung isang kilo po ay maabot ng 4 na araw sa kanila. Ayan. Nakakatuwa lang silang alagaan kasi talagang nakakawala din ng stress. Ayan. Nga lang, kinakailangan sipagan din natin ng paglinis. Bakit ka na dito? Hoy! Si Kurt! Oh. Parang ano ah, parang nilimas lang yung patuka. Ha? <laughs> Ayan po sila, oh, mga idol. Oh. Haba natin yung ating ano. Ayan. Oh, di ba? Oh, pakain natin po sila. Oh, yan. Oh. Oh. Oh, kaya kain. Oh, di ba? Ayan, oh. Talagang sige. Bigyan pa natin yan. <laughs> Ah, walang patid talaga eh, oh. Ayan na, oh, kain pa. Sige, magpakabusog. Oh. Pag naubos na yung patok, ha, wala na. Bumaba na siguro sa ampon. Ayan, hanggang dito na lang po at tayo magluluto naman ng ating pakain sa ating pusa. Nasama pa sa kataas itong mga alaga kong aso na ito. Oh, puti, baba! Sige na, baba na! Talagang gusto pong pumasok eh. Oh. Saglit lang, mga ubos na yung pagkain nila, oh. Oh, di ba? Wait lang. Ayan, mga idol, samahan niyo ako at ako'y kapaningas muna ng apoy, ano. Kasi magluluto tayo ng ating ano sa pang-ulam ng ating mga pusa. Nabili natin ng 50 pesos. Kailangan kasi natin nila ng pang-ulam para kumain, diba? Kaya ganito po yung ating paggagawa pag may mga alagang hayop. Okay. Oh.
At ilalagay naman sa kawali yung ating ano. Nasa yung ano? Ayun, yung plastic po. Ito yung aking ginagawang pampaningas. Para mas mabilis maningas yung ating apoy. At lalagyan natin ng mga plywood, yung ganito. Mabilis po yung magkakapagpaningas ng apoy. Parang nasa bukid lang din tayo. Ayan, diba? Ayan. Ayan. Tapos lalagyan natin ng maliliit na kahoy. Katulad nito. O ano, ingay-ingay mo! <laughs> Maingay sila. Nagliningas ka na. Galit na. Antayin na lang po natin maglingas. Tapos natin igagayak na yung ating isda. Ayan, abangan nyo po kung paano natin igayak ang ating isda. Ayan, nadagdag-alit na siya. Ayan. O, di po ba? Bilis lang. O, antayin natin yung ating isda. Ayan, ito na po mga idol, mga tamsart. <laughs> Ito na, ilalagay na natin ito. Sasalang na natin sa ating mahiwagang tungkok. Ayan, o, di po ba? Ganyan lang po ako magluto ng isda para sa ating mga alagang pusa. Ayan, hugasan po natin ng dalawang hugas. Ayan, tatakpan natin. At hintayin natin na maluto ng ilang ano. Ayan. Pagluto na po yan, meron na tayong pang pakain sa ating mga alagang pusa. Ayan. Oh. Okay. Ano, ba't nag-iingaw kayo? Ha? Ano si Ampon? Bumaba na si Ampon? Okay. Tayo naman ay maglilinis naman. Ay. Papakulo tayo ng ano para makapagmerienda. Ayun. Ay, talagang ganito ang buhay na nagay sa... Okay. Kami natin itong ating ano, mga pagkain. Nagugutom kayo! Sa ating ilalagay itong ano. Mamaya, hugasin natin ang tanlad. Hindi tayo ng 10 piso. O kung may luya dyan. Ayan, okay. Naka-video na po tayo. Ayan, maraming maraming salamat po sa inyong panonood. At nakapag-big vlog na naman tayo. Thank you so much. Bye-bye. Ayan guys, merienda muna tayo mga katamsart. Ayan. Patayin muna natin itong dito. Ayan, ito po yung ating kikilawin. Tapos meron tayong piprituhin. Ayan. Tanggalin natin ng tubig. Ayan po. Merienda time mga katamsart.
Pwede pa tayong tatlong suman. <clears throat> Kainin na natin isa. <clears throat> Di ba? Sarap. Yung mga alaga ko, ito din kumain itong mga to. Mga pusa, wala kaanuhan ha. Talaga, no? <clears throat> Nami, ano ka nami? Buti ah. Yan. Yan, oh. Kain kayo. Kain kayo dyan. Merienda po talaga ako kasama yung mga alaga kong hayop. Sila yung kasama natin sa araw-araw. Tapos natin pumadyak. Ako pumunta Sky. Pakita ko sa inyo. Ayan o. <laughs> Ayan na po. O, di ba? Nagme-merienda din sila. Yan. Kaya, nakakatawa lang sila. Huwag mo anuhin. Di ba? Ano mo sila eh, oh. Princess puti eh. Tama yung dalawa, bukas naman yung iba. Kaya, meron ka pa pala eh. Wala ko, wala na. Wala naman. Kape tayo, merienda tayo mga katamsat. Ayan. Paano ganito yung buhay ng nag-iisa? Diba? Malis yung ating partner, nagbakasyon sa Pangasinan. Kasalang kasi. Ayan, sarap ng kape. Kape tayo mga idol, mga katamsat. Ayan, thank you so much po. Marami pong maraming salamat sa walang sawang suporta ninyo sa aking munting channel. Hindi naman tayo sikat. Kaya, bye-bye!